Another day, another mini vlog. For today's video, we're going to Crab Island in Agus, Lapu-Lapu City, Cebu. So, ito yung Skinita, guys. Yes, dyan kami nag-aatang. <laughs> And then, naglalakad lang kami patungo ng, ano ba yun, yung may daanan ba, yung may tubig na lalakarin mo. So, ito yung mga kaibigan mong burara ang mga bibig. <laughs> Yan, guys. So, yan ang daanan patungo doon. And then, yan, naglalakad na naman ang mga bubeta. <laughs> Lakad pa rin. Ang lakas talaga ng current ng tubig, guys. So, nabasa ako dyan. But anyways, life must move on. And another wakal serye. So, ganyan talaga ang buhay. Pag wakal-wakal serye. Go to go! So, naabot namin, guys. That is the view. Araming tao. And then, rumampa siya, 'di ba? Ganyan lang ang show. 360. 360. 360. Bilisan mo, hala ha. 'Di ba? Swimsuit competition begins in Chareng. So, kumain na kami, guys, ng aming pinagluluto at saka pinamili. Yan, di ba? It's so nice. Yes, let's eat! And then, I did swim. Di ba? Maladyosa lang ang peg. Sino ka dyan, Ann Cortez? <laughs> So, ganyan. Ganyan talaga ang buhay. Palangoy-langoy lang. So, guys, hindi ko na na-videohan yung pag-uwi namin kasi I'm so tired na talaga. So, yan lang yung aking na-video or na-video ng aking friend na sinend niya sa akin. See ya!